Magandang gabi mga boss, meron tayong puzzle dito mga bossing. Walo-walo mga bossing, lahat ay piyon. Wala pang dama. Okay? So parehas lang ito mga bossing. Ang rules, unang tira ang pula, talunin itong itim mga bossing. Tatalunin lang ito. Okay? Kailangan hindi makatabla, yung talagang talo. Kailangan dito mahanap yung pinaka-key move para manalo mga bossing. Halimbawa, ito ang ginawa mong key move ito. Ayan. Kakain dito ang black, kakain ng pula, kakain ng black, kakain ng pula, atras, siyempre. Re-real naman yung itim. Abante ang pula, abante rin ang itim. Siniguro, tatakpan. Okay? Ngayon, susulong itong pula, kakain ng itim, atras uli siya. Re-real na naman. Real na naman siya dyan. Tapos, ayun o, sisiguruhin doon ng pula. Gagawin dyan ng itim, iilag syempre. Ito namang pula, dito siya, aabante. Dalawang kain ng itim. Option, pwede siya dito or dito. Okay? Halimbawa dito siya mga boss. Pagkain ng itim, titira ang pula dito. Kahit saan kumain yung itim, tatatluhin. Kahit dito. Yan ang tatatluhin. Okay? Ngayon, yung black magsisiguro na. Dito na siya. Kakain ng pula, dadama ang black. So, draw ito mga boss. So, ang hinahanap natin ay panalo, no? Kailangan manalo. Eh, nag-draw. Paano yan? So, hindi maganda rin sana, ano? Kaya lamang ay tumabla. So, ang hinahanap natin ay panalo. Ay, papakita natin yung panalong tira ng pula sa puzzle na ito mga boss. Ang sekreto ay sacrifice move lang mga boss. Paano? Ganito po. Papakain ka dito. Siyempre, kain. Okay? Pakain ka ulit. Dumama ng itim. Yan. Tapos, sisingit ka dito. Kakain yung itim, oh. Yan. Kain siya. Kakain naman ng pula ng dalawa. Ayun. O, ito, hindi pwedeng kumain ng isa. Kasi, kakain ng dos yung dama, oh. Dalawa. Ayan, oh. Yan. Pagkain dyan, sasabay ka dito. Dadama ka dito. Ngayon, kakain tong black. So, hindi mo pwedeng kainin yan kasi isa lang yun eh. O, obligado tres. Saan yun? Ito yun, oh. 1, 2, sagad mo. 3. Yan. So, tira pa ng itim ngayon. O, ano, walang ibang tirang itim. Pag tumira dito, kakainin mo lang. Siyempre, pag tumira dyan, kainin mo sagad sa dulo. So, nalock. Talo yung black. O, yun yung solution mga bossing sa puzzle na ito. Alright. Sana ay nagustuhan nyo ang puzzle na pinakita natin ngayong gabi. Follow and share na lang mga bossing sa may mga gusto lang po.